Hello, matang people. Andito kami ngayon sa Bukidnon. Nag-rescue. Eto na si Sir Balat.
Yes, sir. Nagkunwari na naman.
Anong gagawin dito, Sir Balat?
Hugutin natin yung mga ano, cylinder head niya. Kasi nag-overheat daw tapos nabaklas na nung unang mechanico kaso parang naiwan eh. Ito. Tayo magtutuloy ngayon, pare.
Iyon. Ayos, mga cylinder head. Anong makina nito?
<laughs> Yun ang hindi ko alam. Hindi ko rin sigurado. Pero Mitsubishi to, pare, Fuso.
Mitsubishi Fuso.
Fuso. Hindi ko lang sure kung anong specific engine niya. Manual lang naman. Inline 6.
Manual, inline 6.
Pati ang ano, injection pa.
Yan, guys. Siguro naman marami kayong marunong mag-Japan dyan na nanonood. Pabasa na lang to.
Yun.
Yan, guys.
Nihongo desu.
Sir Balat. Di ano. Sorry, nandito kami sa, di ko alam anong lugar to. Basta Bulacan.
Ito, Catanduanes.
Catanduanes.
Catanduanes.